Firstly, si Madam ay professional teacher, so expected she is trained how to handle challenging behaviors ng kanyang mga students. Pangalawa, bakit nagla-live siya while on classes? Di ho ba bawal yon? Nagtataka lang ako kasi recently, ang dami kong nakikita ng mga teachers na nagti-TikTok showing their students' faces without the consent of the students or the parents, lalo na yung mga minors. And pangatlo, ang social media, especially TikTok, live pa, na hindi yun ang proper place para mag-discipline sa students mo. Meron naman siguro kayong guidance office para kausapin sila one-on-one.
Hindi na nga kayo matalino eh. Sama pa ng ugali. Wala kayong mararating. Ingrato. Galing squatter.
Very damaging yung mga binitawan mong salita, especially yung pag-undermine mo sa mga bata. China-challenge mo mag-board exams, eh mga students pa lang naman yan. At saka, madam, nakakalimot ka ata. Yung sukatan ng pagiging matalino ay hindi dahil sa pagkuha ng 100% sa exams. Alam mo ba ang effect niyan sa mga bata? Sa mga salita na binitawan mo, mentally, psychologically, and emotionally torture po sa kanila yan. Di ba dapat ikaw magturo ng no to bullying at saka no to calling names? Pero ikaw pa mismo ang gumawa. Imagine, sinabihan mo silang ingrato, laking squatter, walang marating. Malay mo, maging presidente yan ng Pilipinas in time. At saka matuto kang makiramdam. Siguro ikaw mismo, hindi ka marunong irespeto sila kaya nagbe-behave sila that way. Respect begets respect.